Dito guys, pag dito tayo bumili, kaya punta niyo yung Star Jewelry. So tingnan niyo, ito magkano sa ano to.
Yun.
Magkano per gram ito, friend?
Ito to, 35 plus labor.
235 plus labor plus Ito.
Yes.
Wow.
Wow.
So dito, pwede natin susuotin yung mga ginto dito.
Renz TV. Wow, Renz TV. Yan ah.
Wow, Renz TV.
Laki na ng ano mo, oh.
Oh.
Tataloy mo talaga si ano ah. Si Boss Toyo ah.
Boss Toyo, andito na.
<laughs> Ayan oh.
Ayan, ito.
Ang dami mo ng singsing ah.
Pwede. Yung mga singsing na to guys, pwede kayo manood. Oh. Tingnan nyo.
Yan, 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 yan. Yan, yan, yan.
Ayan. Dito yan.
Yan, yan.
Dito.
Ganun, ganun, yan, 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 yan.
Ang kamay lang hindi maganda.
Yan.
Pero singsing, maganda ba ito?
Hindi, okay lang yan.
Oh?
Basta maganda yung alahas. <laughs>
<laughs> Pag mga ganito ng kamay, masipag.
Ayan na. Yan, yan na, yan na, yan na.
Ayan, mga agila, may scorpion, Scorpion, may kabayo.
Lalo gaganda na yan. Yan, meron din dyan, no?
Ayan.
May kabayo, may lion.
Lion, may, hindi ko lang alam ito isa.
Lion yan. Ito, ito, ito. Lion to. Hindi, Versace din yan. Isa.
Lion, ito kabayo, ito isa eh.
Ito.
Ayan.
Yan.
Dito yan sa Star Jewelry pag ano.
Yan, yan, yan. Yan, yan, yan.
Dito kasi guys, mabait yung mga nandito. Kahit di ka bibili.
Yan.
So, pwede tayo magsukat niyan. Yaman-yamanan ba para nindot kayo na sa guys.
<laughs> Kunwari lang, ano?
So, kaya dito yan sa Star Jewelry.
Ayun. Oh.
Ayan na napakagandang mga gintuan dito.
Yes. Yes.
So, salamat.
Yes, I love it. Thank you.
Wow. Bibili natin to guys. Ito. Ayan, dito pa yung sa Star Jewelry. So, nandito po yung mga ginto na to. Ayan. Ano ba tawag nito?
Anchor.
Anchor.
Sandali. Parang baliktad yung ano niya eh.
Falcon.
Dapat baliktad yan. Ganyan. Para makita nila.
Ah, baliktad daw.
Yan. Ganyan.
Ano ito?
Hmm? Lason yan.
Ah, ganito.
Hindi, baliktad. Baliktad yan.
Oh, ganyan.
Ito rin, baliktad.
Baliktad. Ito yan guys.
Pero,
So dito yan. Pag dito kayo bibili, may mga discount dito. So dito pwede kayo magsukat. Ayan. Ang ganda.
ganda yan, ha?
Maganda guys. Ito po, yan, dito yan. Bibili tayo dito pag may pera. Pero walang pera, manahimik na lang muna. <laughs> Maskip. Saglit. Maskip.
Hindi matanggal, di ganito. May teknik yan eh. Huwag mo na tigil-tigil. Wow.
Dito naman pala.
Versace design.
Then, ito yung agila ng Mindanao.
Agil, Eagle.
Hard?
Agila, Tagalog.
Agila, Tago.
Agila.
Another model.
Then, agila,
MashaAllah, Agila, Scorpion, Versace. هذا وش Kabayo,
kabayo.
Another dollar.
Then ito,
اللي يبيعون الفضة هذا.
Lebron, lion.
Baba, lima, lima.
Lion.
Ayan, dito yun guys.
Yes, sir.
Ayan.
MashaAllah is Mayaman.
شوية.
Saudi boy.
Mayaman tayo sa dito.
<laughs>
Ayan. Ayan, mabibili yan dito. Ayan, suotin natin yung kamay.